Sa ugat? Sa ugat po.
Ay, sa ugat?
Opo.
Ano po yung buong katawan?
Lahat na po.
Sa balat yan. Ganyan di anak ni ate. Ano sa Black One,
Ay, ganun. Ay, hanggang sa ulo.
Eh, walang tumatanggap sa akin. Kahit malang magplantsa, nandidiri. Di mo.
Saan ba kayo nakatira?
Ayan o, kuya, nagagatong kami ng kahoy, oh. Ay, nagagatong kami ng kahoy.
Ilan ba kayo? Dalawa?
Dalawang anak ko nag-aaral na 12 years old saka 14 years old. At saka yung anak ko, opo, kawawa kaya kung yung babae.
Yung asawa niyo, ate? Ha?
Wala na, ng babae na.
Ng babae?
Nakikichismis pa kasi! Diyos ko!
Hindi, syempre, nagtatanong lang.
Dati binibidyo ko.
Hindi. Ah, taga saan po ba kayo?
Ha? Ayun oh.
Taga rito lang po ba kayo sa Ricarte?
Sa Ricarte lang kami oh.
Dito lang po.
Kung kila Aling Lisa.
Hi?
Kila Ninang Lisa.
Ay, dito lang po kayo doon nangungupahan?
Opo. Ang mga anak ko nagbabayad dyan nasa Mindoro.
Ay.
Pag may kita sila, may pambayad. Pag wala, wala.
Yung bahay sa tabi na Aling Lida.
Andyan lang pala kayo.
Eh?
Yung nagpapatay ng waiting kay ate, katabi ako ni ate. Ayan oh.
Mga kakuratsa, kawawa naman ni ate, oh.
Doon sa may ano doon sa kila Mang Pao.
Opo.
Hindi daw siya makapaghanap ng trabaho kasi sa sitwasyon niya.
Ito, diyan kila Ninang Lisa na.
Buong katawan niya, puro ganyan na, oh.
Ay, doon sa nakatira?
Bunot oh. Oh.
Ganyan, oh.
Anak ng dalawang dalaga na.
Oh.
Oh, buong katawan.
Taas
Hanggang sa mga binti, ate.
Opo, oh. Oh.
Ay, ala, oo. Mm.
Hindi mo nakakaway ito, te. Sa ugat lang.
Sa ugat, kawawa. Kaya hindi daw siya makapaghanap buhay, nanghihingi siya ng pagkain.
Opo. Ngayon punta ko sa kanto, mangingi ako ng
Bigyan natin siya ng pagkain na kanin at ulam. Para may pagkain sila.
mangingi ko sa kanton pambiling bigas.
Kaya pala nung hinahanap ko siya doon, wala, walang pila.
Kawawa naman ni ate. Atin siyang tinumis, tsaka isda, at saka sitaw, at saka may kanin, o, di ba?
Ay, bigyan mo ng ano, ng Shanghai pat hanggang hapon na nila pagkain. Lubos-lubosin mo na, sardinas.
Bigyan natin, share your blessing. Bigay na lahat ng kanin. O, pati naman to, tong. Ito po, oh.
Ano yan eh, sa balat, di ba?
Nainitan nga kuya, eh. Gusto ko mag-aircon. <laughs>
Ito po, oh.
Pag may SM. <laughs>
Oh, kuya, wala na. Talagang ano na.
Pero nagagamot po yan.
Ay, wala na ni.
Ala na.
Ano.
Hanggang ikamatay na yan, be.
Ay,
Pagtanda.
Inborn yan eh, inborn na.
Diyos ko, kawawa naman ito ate.
Hindi po, hindi involved.
Ay, hindi inborn kung saan ang tumubo.
Ay, ganun.
Opo.
Sige, yun lang. Binigyan natin sila ng pagkain para sa kanyang mga anak.
Sabihin, ilang taon na po kayo may ganyan sa katawan?
60.